Mga katito, alam niyo na ba yung latest update ngayon kay Senator Imee? Eto, medyo pinapahanga ko ito ng aling ito, nung senadorang ito. Uh, aminin natin dati, eh, parang ayaw na ayaw ko dahil nga Marcos siya, ayaw na ayaw ko na sa mga Marcos. Pero bumibilib ako kay ay, Senator Imee, alam niyo bakit? Yung nag-imbestiga siya doon sa, siya lang ang naglalakas loob na mag-imbestiga nung pag-kidnap, allegedly pag-kidnap kay Pangulong Duterte. Diba?
Hindi kami bulag na nagbubulag-bulagan, hindi kami bingi na nagbibingi-bingihan, hindi kami pipi sanay lang sa katahimikan. Alam namin lahat kung anong katotohanan.
Siya lang ang naglakas loob na mag-imbestiga sa Senado. Eto ngayon, mayroon na naman. Ha? I-share ko lang sa inyo, ano? Dahil uh, sa News five, ipinost nila ito doon sa Facebook page nila. Panoorin nyo na lang. Tingnan nyo doon. Ang nakalagay doon is, Senator Imee pinasusumite ng report ang palasyo ukol sa pagkamatay ni Tantoco. Okay? So, ito yung detalye nung ano, nung post ng News five, ha? Senator Marcos sa pagkamatay ni Tantoco, hinikayat ni Senator Imee Marcos ang palasyo na magsumite ng isang komprehensibong report tungkol sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco at ang at sa posibleng pagkakasangkot umano ni First Lady Liza Marcos at ang at ng iba pang government official dito. Kasunod ito ng report na pumanaw si Tantoco dahil sa umano'y cocaine effects. May mga kumakalat na ulat na bahagi umano si Tantoco ng entourage ni First Lady noong magpunta siya sa Los Angeles. Dahil dito, posibleng may, kinala, may kaalaman umano ang First Lady sa insidente. Humihingi rin ng clarification si Senator Marcos sa kinaroroonan ng First Lady nung mangyari ang insidente at official records tulad ng medical examiners report para sa pabulaanan ang mga ulat. Ayan mga kaibigan. So, eto ah, kapatid na mismo ng ating presidente. Yung mga kaibigan, tama lang po ito. Dahil alam niyo bakit? Pera ng taong bayan ang ginastos ni First Lady nung magpunta sa L A. Ha? Official trip or official travel po ang pagpunta niya sa L A. Na nagkataon, ito, uh, kung di nyo, kung nakakalimutan niyo na po, ang pagpunta niya sa L A noong March four to seven ay yung pag-promote ng International Film Festival sa Hollywood, na kung saan posible nung gabing yun nangyari ang pagkamatay ni Tantoco, ni Mister Tantoco na March eight lang na i-declare kinabukasan. So, doon sa mga ulat, mga kaibigan, ano, doon sa mga nababasa natin sa social media, na allegedly, May mga tatlo, may tatlong katao na nandoon sa loob nung kung saan namatay si Tantoco, na tatlong katao na allegedly, ha, allegedly di naman natin, pero nababasa lang natin ito na isa daw si, si First Lady Liza Marcos doon sa tatlo. Kasi may inimbestigahan at isa rin daw siya na inimbestigahan, inimbita ng pulis. So, ito yung mas maganda na ha, kailangan natin kailangan natin na tama yung sinasabi ni ano ni Senator Marcos na magsambit ng isang komprehensibong uh, komprehensibong report tungkol sa pagkamatay ni uh, Tantoco, dahil nga kailangan marami pa tayong dapat malaman, ha? Dahil, bakit tayo nakikialam dito ay si Sir, si uh, Sir Tantoco ay private ta na tao. Ang problema lang kasi kasama siya dun sa entourage ng First Lady at ang asawa niya ay isang uh, kung hindi ako ka, nagkakamali, ay isang uh, opisyal ng gobyerno rin na parang connected yata doon kay First Lady. So, eto mga kaibigan, na maganda itong pagkakataon na ito na, na panawagan ni, ano, ni uh, Senator Marcos dahil nga buong Pilipinas ngayon, lahat ng mga Pilipino ngayon nag-aabang dito dahil alam niyo bakit maghapon kahapon inabangan ko si Ate Claire. Ah, si Auntie Claire, yung magaling natin na uh, undersecretary na pumalaala nyo kung kamakailan na nagkaroon ng pronouncement si uh, V P Sara na mayroon nangyaring krimen sa L A na kina, kinasasangkutan daw kuno ni, ng First Lady. So ang sinagot niya, i-research niyo ito mga kaibigan dahil hindi tayo dito gagawa-gawa ng kwento, no? At pinasinungalingan, pinasinungalingan, pinasinungalingan niya yon at sinabi niya na si V P Sara daw ay uh, tawag ito, pinag, uh, pinagmumulan ng fake news. So alam nyo, hindi lang, siguro hindi lang ako, milyon-milyon Pilipino ay nanggigigil kay ano, kay Auntie Claire. Dahil lumalabas ngayon, which is alam naman natin na talaga siya ang uh, nagsisimula ng fake news. Hindi lang itong, uh, itong si Auntie Claire, ha? Di ko malaman ito kung ano ba talaga itong taong ito eh. Kung matino bang pag-iisip, ano? Nagtatanong lang tayo kasi hindi ito gawain ng matinong pag-iisip, mga kaibigan. Tayo mga Pilipino, may mga normal tayo na isipan. Alam natin kung matino ang pag-iisip mo, hindi ka, hindi ka magagawa-gawa ng kwento na wala kang pinagbabasihan. So katulad nito, itinuro niya kay V P Sara yung akusasyon na fake news. Ngayon lumalabas totoo. So sino ngayon ang fake news? 'Di ba? So mga kaibigan, alam na natin na simulang simula pala pag lumalabas sa bunganga ni Auntie Claire. Ah, ito prangkahan salita, opinion to bilang Pilipino, ano. May karapatan tayo magpuna sa kanya dahil pinasasahod natin siya, pera ng taong bayan ang pinasasahod natin, kaya siya nandyan. So ang problema kasi, puro ang bunganga niya, ang lumalabas sa bunganga niya ay fake news, fake news.
Puro turo kay V P Sara sa mga Duterte. Wala na siyang nagawa, puro pagtuturo sa mga Duterte. Eto ngayon, ang hinintay natin, maghapon kahapon, wala siyang uh, press briefing na hinintay natin. Kasi nga, ito nga ang gusto natin malaman niya yon, na ipapamukha, gusto ko ipamukha sa kanya na, no? Pamukha natin sa kanya na, no? Na hindi si V P Sara ang fake news, siyang fake news na pilit niya pinagtatakpan ang katotohanan. So ito malinaw mga kaibigan, sa tagal-tagal na na niya na mga press briefing. So ngayon, napatunayan natin na siyang pinagmumulan ng fake news. Dahil itong kay V P Sara sinasabi na pronouncement ay totoo at kinonfirm yan ng uh, uh, coroner's office doon sa L A. Di ba? So yun mga kaibigan, at uh, patuloy tayong, patuloy tayo mag-ano. Kasi alam mo, maganda nito mga kaibigan na isa ako na, na, na nanawagan bilang Pilipino. Dahil nga ang habol ko rito mga kaibigan, ito ay mga mga opisyalis, ha, mga kasama ni, ni First Lady is mga opisyalis ng bansa. Mayroon doon isang kongresista, kongresista, tourism secretary, kasali doon, di ba? Alam niyo yan, nakikita niyo sa, sa video. So karamihan mga official at pera ng taong bayan dito ang ginastos sa pagpa-happy-happy nila doon. So ito yung masama dito dahil yung yung trip na yan napasama ng isang hindi magandang pangyayari. Ha? Ito yung dapat natin tuunan ng pansin dahil kasiraan ito sa ating bansa, kasiraan ng buong Pilipinas, kasiraan ng Pili- bilang Pilipino. So, aywan ko sa inyo mga kababayan kung hindi kayo nasasaktan sa nangyayari ito, pero ako mga kaibigan, bilang Pilipino, nasa nahihiya ako at nasasaktan ako. Dahil para tayong ginigisa sa sariling mantika na pira natin ang pinanglulustay nila sa ibang bansa, nagpapasa, isipin mo ha, ilang milyon ang babayad doon siguro doon sa Uh, Beverly Hilton Hotel, di ba? Pera ng taong bayan, samantalang taong bayan dito gutom. Walang walang uh, ma maayos na mga programa ng gobyerno, di ba? So puro lang tayo pangarap, pinapa, puro lang nangangarap ang ating pangulo, puro lang siya pangako. So ito ngayon ang dapat, yan, pinapanawagan natin na uh, imbestigahan ito ng Senado, di ba? Hindi uh, sa at least uh, uh, first step na kay Senator Marcos. Dapat nito imbestigahan ng Senado, isama na rin yan dyan si ano, para matuto na, mat, mat, malaman natin ang katotohanan. At ito pa, isali na rin natin si Senator uh, Risa Hontiveros dahil ito sa aligasyon na gumamit ng mga fake na mga witnesses. Alam niyo bakit concern ako dito mga kaibigan? Dahil pira rin ng taong bayan. Kung totoo itong ginagawa niyang panunuhol sa mga fake witnesses, yung pinapatira sa hotel or sa condo, condo, condo or sa condominium, Eh, pira natin yan, yung pinagsusuhol kung totoo man. Kaya dapat malaman natin kung totoo hindi. Dahil kung hindi naman, edi dapat maklear yan na hindi totoo. Di ba mga kaibigan? So ang atin dito, aywan ko, isa ako sa mga Pilipino na litong-lito na sa sitwasyon ngayon ng ating bansa. At kailangan natin dito ng kaliwanagan. Ha? Kaliwanagan. Dahil puro tayo sinasabihan ng mga fake news, pero saan nagmumula ang fake news? Ha? Ito si Auntie Claire, matagal na natin ito sinusubaybayan ng ang mga pronouncement niya. Puro siya pa, panisi sa mga Duterte, panisi sa ano, wala nang ginawa, puro na lang Duterte. Isisisi kay V P Sara ang fake news, na si, kay si V P Sara ang may pinagmumulan ng fake news. Now in which, siya mismo ang fake news. Matagal na fake news siya. Alam natin yun. Ha? Ano pang sinasabi natin fake news? Di ba yung report ng mga barangay na sabi niya four thousand twenty-seven daw ang barang, cleared barangay? So hindi niya mapangalanan. So kinulit naman nung reporter ng Net twenty-five. Nagbigay naman siya ng report, pangalan daw ng barangay, wala namang pangalan ng barangay, kalahati, blanco pa. So sino nga yung fake news, mga kababayan? Uh, ito nga yung medyo nang, uh, ano na tayo dito ha, parang parang naka-insulto na sa atin bilang Pilipino, nangakala sa atin, ginagawa na tayong tanga, na parang akala nila okay lang sa atin ang ginagawa nila, di ba? So, hindi na ito maganda na nangyayari sa ating bansa, na dapat ito magkaroon na ng kaliwanagan dahil nga sa dami ng problema na hinarap ang ating bansa, ito pa yung uh, nangyayari, di ba? So, yun mga kaibigan, at uh, salamat sa inyong panonood sa uh, video ito. Pasensya na po kayo, medyo high blood ako ngayon mga kaibigan dahil nga parang nadala lang ako dito sa nangyayari dahil alam nyo ba, isa rin ako nakatulad nyo na pagod maghapon, nag-abang sa press briefing ni uh, Auntie Claire. Pero hindi niya, uh, ano, di, sumakit siguro ang ulo ha. Baka nag-leave muna dahil sa alam niya kasi na uulanin siya ng mga tanong tungkol doon sa sinabi niyang fake news na galing kay V P Sara na alam na natin totoo at alam na patunayan, ayan na yung report. Di ba mga kababayan? Patuloy po natin pagdasal ang ating bansa na mapatuloy makialam ang Panginoon. Dahil ang totoo niyan mga kaibigan, kahit sino walang makakahadlang kung ang Panginoon ang mag-decide na ilutang ang katotohanan. Wala ni isang tao dito sa mundo makakarang sa kagustuhan ng Panginoon. At itong mga kabalbalan na ginagawa ng iilang mga politiko at mga lider ng ating bansa, ang mga pagnanakaw at ang mga uh, ano pa man dyan na pasakit na ginagawa sa mga Pilipino, balang araw, ito na, nakikita na natin, unti-unti na lumulutang eh. Unti-unti na na marami, kung mapansin natin, maraming mga isyu ang dumarating na mga alam naman natin gawa-gawa yung iba. So ito na, lumalabas yung mga katotohanan. Patuloy po tayo maghanap ng katotohanan dahil ang katotohanan po ay libre. Hindi po ito binabayaran. Manaliksik po kayo, hindi ko sinabi na paniwalaan niyo ako. Mas maganda kayo mismo ang mag-research. Kasi sa panahon ngayon, iba na po ang may alam.
Patuloy po tayo magbantay bilang Pilipino at bilang uh, isang uh, nagmamalasakit sa ating bansa. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all. God bless the Philippines.